Naka naman itong paminta, no? So, yan na po, no, mga ka-owner, ay simulan na po nating lutuin ang ating steam maya-maya. So, yan, maglagay lang tayo ng ito po, kasi ang steamer po namin ay maliit, so malaki po ang isda natin, kaya ito po ang ginamit ko. DIY muna tayo, mga ka-owner. Then, lagyan natin ng tubig. Ayan, sa ilalim. Mga dalawang basong tubig po para hindi po siya mahubsan. Ayan. So, start na po natin. Takpan. Ayan po. Ayan, simulan na natin. So, ayan po, no? So, ito yung isa naming gas range, no? Hindi namin ginamit kasi medyo luma na po at maitim po ang kanyang siga. So, ito po, malinis po ang bago. Ayan. So, ayan po. Pakuluin lang po natin ng 20 minutes ang ating steam maya-maya.
So, ayan na po, no, mga ka-owner, nag-start na po siyang kumukulo ang ating steamed maya-maya. Ang tip ko lang po, no, para sa mga ayaw ng mantikain na ulam, ay ito po ang gawin nyo. I-steam nyo lang po kahit anong uri na isda. Basta kung ayaw nyo po na may mantika ang inyong kinakain, ay ito po ang gagawin nyo. Steam lang po, no. So, yung nilagay natin na fuel, sinadya po yan para yung medyo yung lasa niya, yung sabaw niya, yung katas po ng maya-maya ay still nandun sa fuel na nilagay natin. Kaya maaari din natin kainin kasi po masarap din yun, no? So, yan po mga ka-owner, no, gagawa po tayo ng sauce para sa ating steamed maya-maya. So ito po ay Silver Swan, then lagyan natin ng lemoncito or kalamansi, lagyan natin ng kaunting sugar, then lagyan natin ng sa sesame oil. Yan po. Isang kutsara lang po. No. Ayan. Then, lagyan natin ng konting asin. So, ayan na po. Then, ita-transfer na po natin ang ating steamed maya-maya dito. So, ayan na po. No, luto na po ang ating steamed maya-maya. Ayan. 25 minutes po. Nag-add kami ng 5 minutes. Kasi parang hindi pa siya luto. So, 25 minutes po. Ayan, luto. Then, ilagay natin ang ating ginawang sauce. So, ayan. Sarap, sarap. Ito na po ang ating steamed maya-maya. Ayan, binaliktad na guys. Mga ka-owner, tingnan po, tikman na po natin kung luto ba. So, yan po. As you can see, lutong-luto naman po. Yan, tikman po natin. So, ayan po ang ating steamed maya-maya. Thank you for watching, guys.